Nagsagawa ng bloodletting program or blood donation initiative ang Area five Adventist Community Services or A C S. Ito ay kanilang ginanap sa Parañaque Central Adventist Church sa pakikipagtulungan ng Adventist Medical Center Manila or A M C M upang tumugon at makibahagi sa pagtulong sa mga taong nangangailangan ng dugo. Nagbabalik si John Marl Villanueva para sa Balitang May Pag-asa.
Matagumpay na isinagawa ang bloodletting program na may temang Mula sa Puso, Save Blood, Save Lives. Muling binuksan ng Parañaque Center Church para sa isang community bloodletting drive ang mga boluntaryo mula sa iba't ibang ministeryo ng simbahan at grupo ng kabataan ay tumulong sa pag-ayos, pagrehistro at mga recovery station upang masigurado ang kaligtasan at kaginhawaan ng bawat donor.
Lahat ng mga effort na pinagkaloob ninyo sa ministry ito ay uh, nakikita po ng ating Panginoon at uh, nakatitiyak po tayo na sa inyong pananampalataya ay ang Panginoon ang siyang susukli sa kabutihan ng inyong mga puso.
Nakalikom sa araw na iyon ng tatlumpu't dalawang bag ng dugo na dadalhin sa mga lokal na ospital para suportahan ang mga pasyenteng nangangailangan ng agarang tulong.
Ang pagdodonate ng dugo ay nakatulong sa akin, hindi lamang sa aking kalusugan, rather also it helps me with my mental health. And as well, mga kapatid, ang pagdodonate ng dugo ay hindi lamang nakakatulong sa physical at sa mental, kundi nakakapogi din na ito. Kaya naman ano pang hinihintay nyo, sumali na kayo sa blood donation drive. At laging tatandaan, ang, ang pagdodonate ng dugo ay mula sa puso.
Bukod sa bloodletting, namahagi rin ng mga impormasyon tungkol sa kahalagahan ng pagdodonate ng dugo, mga payo sa kalusugan at kung paanong makakatulong ang mga simpleng gawa ng kabutihan sa pagligtas ng buhay.
These are the importance and the benefits of donating your blood. First, it helps to save lives. It helps us to control iron uh, overload. It does help to replenish our old red blood cells by new healthy ones. It boosts our uh, mental well-being, and especially it increases our self-worth. So donate blood now.
Ang tagumpay ng bloodletting drive ay patunay na kapangyarihan ng kolektibong kabutihan at isang inspirasyon na halimbawa kung paano ang bawat patak ng dugo ay maaring magbigay ng malaking pagbabago sa buhay ng iba. Purihin ang Panginoon dahil pinatnubayan niya ang programang ito at nagtamo ng malakas na pakikisama at pakikiisa sa mga dumalo. Ang pagbibigay ng dugo ay isang gawa ng paglilingkod, malasakit at pakikiisa ng komunidad. Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, ako po si John Marl Villanueva para sa Hope Today N P U C News.